Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Ngunit bago tayo magpatuloy, nais kong gumawa ng mga ilang pagbati. Noong pong nakaraang Lunes, October 27, ako ay nagsalita sa pagtitipon ng mga samahan sa pangunguna ng mga presidente ng iba't ibang organisasyon ng mga senior citizens ng Anda, Pangasinan sa imbitasyon ng kanilang mayor, si Mayor Giovanni Rarang, sa pamamagitan ng pag-iimbita ni kapatid na Kuya Joey Celso, ang hepe ng DSWD ng Anda, Pangasinan. At pagkatapos doon, nagkaroon ako ng pagkakataon na makakwentuhan, maka-fellowship ang mga pastor at mga diakonisa ng Filipino Evangelical Methodist Church doon sa Anda. Naku, ang mga na-meet ko ay mga taga-subaybay pala ng ating programa. Kaya't ipinangako ko na babatiin ko silang lahat. Pero ilan lamang ito pong aking mababati. Binabati natin sa kanilang patuloy na pagsubaybay sa ating programa. And happy listening kina Pastor Ted De Leon at Deaconess Marilu De Leon, Ate Kerina Celso, Marites Ancheta, Arline Canta, kay Pastor Carlos Caspe at Mary Grace Caspe, Euphemia Bongar, Pastor Willie Gakutan, at si Ate Belen o Belin Gakutan at Romark Ancheta. Sa araw na ito ay ginugunita, hindi lamang dito sa atin, sa buong mundo ito, ang tinatawag na All Souls Day. Kahapon siguro'y nakadalaw kayo sa puntod ng inyong mga mahal sa buhay. Alam ninyo, isang araw, sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, ay muling mabubuhay ang lahat ng mga sumasampalataya sa Kanya at hindi na mamamatay magpakailanman. Sa araw na ito na yon ay mangyayari ang isang napaka Laking himala, kung saan ay muling magtatagpo yung mga katawang nabulok at yung kaluluwa. Yung mga katawang nabulok ay magkakaroon ng panlangit na kalikasan. At ito ang pag-uusapan natin ngayon, ang tungkol sa muling pagbabalik ni Jesus bilang hukom. Mababatay ang ating pagbubulay-bulay sa Mateo 25:31 hanggang 46. Babasahin ko ang Mateo 25:31 hanggang 46 na bahagi ng mahabang sermon ng ating Panginoong Hesus tungkol sa paghuhukom. Sa maluwalhating pagdating ng Anak ng Tao, kasama ang lahat ng anghel, uupo siya sa kanang trono ng kaluwalhatian. Tipunin sa harapan niya ang lahat ng mga bansa, at sila'y kanyang pagbubuklod-buklurin tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa naman ang mga kambing. Kaya't sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, "Halikayo, mga pinagpala ng aking ama. Pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa ng likhain ng daigdig. Sapagkat ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauuhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y hubad at ako'y inyong dinamtan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Nabilanggo at inyong pinuntahan." Sasagot ang mga matuwid, "Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain, o nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy, o kaya'y hubad at aming dinamtan? At kailan po namin kayo nakita nagkasakit o nabilanggo at kayo'y aming dinalaw?" Sasabihin ng hari, "Tandaan ninyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ito ginawa." Sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, "Lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na di mamamatay, na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon, sapagkat hindi ninyo ako pinakain nung ako'y nagugutom. Hindi ninyo ako pinainom nung ako'y nauuhaw. Hindi ninyo ako pinatuloy nung ako'y isang dayuhan.
Hindi ninyo ako dinamta noong ako'y hubad. Hindi ninyo ako dinalaw noong ako'y may sakit at noong ako'y nasa bilangguan. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, walang matuluyan, hubad, may sakit o nasa bilangguan na hindi namin kayo tinulungan? At sasabihin sa kanila ng hari, tandaan ninyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang isa sa pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay pupunta sa buhay na walang hanggan. Ito mga verses na ito na aking binasa ay mahabang paliwanag ni Jesus tungkol sa basihan o magiging basihan ng paghuhukom. Sino ang mga gagawaran ng gantimpala at sino naman ang mga parurusahan? May mga nagsasabi na ito raw binasa ko kanina ay isa lamang parabola o talinghaga, kaya't hindi ito literal na magaganap sa hinaharap. Ngunit ang mga talatang ito o mga verses na ito ay higit na maaaring ituring natin na pangitain o propesiya sa magaganap na paghukom na tiyak na darating. Actually, nauna nang ipinahayag ang ganitong pangitain ng paghukom doon sa Lumang Tipan. Halimbawa, ganito ang sinasabi sa Daniel 7:9 at 10. Habang siya'y nakatingin, mayroong naglagay ng mga trono. Naupo sa isa sa mga ito ang nabubuhay magpakailanman. Puting-puti ang kanyang kasuotan at gayon din ang kanyang buhok. Ang trono niya'y naglalagablab at ang mga gulong nito'y nagliliyab. Parang bukal ang apoy na dumadaloy mula sa kanya. Pinaglilingkuran siya ng milyon-milyon, bukod pa sa daan-daang milyon na nakaupo sa harap niya. Humanda na siya sa paggagawad ng hatol at binuksan ng mga aklat. Gayun din naman, doon sa Joel 3:3 ay ganito ang sinasabi, Titipunin ko ang lahat ng mga bansa at dadalhin sa libis ng Jehoshaphat at doon ko sila hahatulan ayon sa ginawa nila sa aking bayan. Dito sa ating aralin, ang kausap ni Jesus ay ang mga taong sumunod sa Kanya upang makinig ng Kanyang mensahe. Kasama niya ang Kanyang mga alagad. Sa mga verses na ito, malinaw na ang pagmamahal kay Jesus ay ipinakikita sa pagtulong at pagmamalasakit sa pinakahamak niyang kapatid.
Anumang ginawa natin sa pinakahamak na kapatid ay kay Jesus natin ipinagkait. Ganito ang wika ni Jesus sa verse 40. Tandaan ninyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ginawa. At sa verse 45, tandaan ninyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang isa sa pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Sino ang tinutukoy ni Jesus na pinakahamak niyang kapatid? Alam nyo, may mga Bible scholars na nagsasabing ito'y tumutukoy sa sino mang taong nangangailangan, sa mahihirap ng sanlibutan. Ang interpretasyong ito'y nagbibigay bigat sa tinatawag na philanthropic acts na maaaring gawin maging ng isang hindi nananampalataya sa kanyang kapwa na hindi mananampalataya. May mga Bible scholars naman na nagsasabi na ang pinakahamak na kapatid dito'y tumutukoy sa mga alagad ni Jesus o sa sinumang lingkod ni Jesus na nangangailangan. Ang interpretasyong ito'y nagbibigay diin at ng bigat o ng weight sa tinatawag na acts of mercy na ginagawa ng isang mananampalataya sa mga lingkod ng Diyos. Nais kong itong huling interpretasyon ng ating talakayin. Ibig sabihin, pag-uusapan natin sa liwanag ng mga talatang ito na ating pinagbubulay-bulay ang katungkulan ng iglesia at mga miyembro ng iglesia sa mga lingkod ng Diyos. Si Paul ay nagsabi sa unang Timoteo 5:18, karapat-dapat lamang na bayaran ang manggagawa. Kung ang mga manggagawa ng Diyos ay itinuturing ng iglesia na pagpapala, karapat-dapat lamang na sila'y tumanggap ng pagpapala. Bless the blessings, wika nga. Ang mga binanggit ni Jesus na dapat ipagkaloob sa pinakahamak niyang kapatid ay mga basic needs. Sa makatuwid, ang mga ito'y hindi dapat ipagkait sa sinumang lingkod ng Diyos. Dito masusukat ang tunay na tagasunod ni Jesus. Ang mga magkakaloob ng mga basic needs sa mga lingkod ng Diyos ang mga tunay niyang tagasunod. Ang mga magkakait naman ay mga huwad niyang tagasunod.
Ano po ang mga basic needs na ito? Una, pagkain. 3 square meals a day. Walang lingkod ng Diyos ang dapat mamalimos upang kumain. The church should take care of this very basic need. Napakalaking iskandalo kung ang nangangaral tungkol sa kabutihan ng Diyos ay nagugutom at naghihirap. Ngunit ito ang isang malungkot na katotohanan. Maraming manggagawa ng Diyos doon sa maliliit na iglesia, lalo na sa mga kanayunan, ang kinakailangang magtrabaho, katulad ng pagmamaneho ng tricycle upang matugunan ang pangangailangan sa pagkain ng kanilang pamilya. Ikalawa, bahay. Ang binanggit sa ating teksto ay isang dayuhan na pinatuloy sa tahanan. Ang manggagawa ng Diyos ay karaniwang dayuhan sa iglesyang kanyang pinaglilingkuran. Katulad ni Abraham, iniiwan ng isang manggagawa ng Diyos ang comfort ng kanyang tahanan upang maglingkod sa isang lugar na hindi niya kabisado bilang tugon sa tawag ng Diyos. Ang tahanang paninirahan ng isang manggagawa ng Diyos ay kailangang maging karapat-dapat sa isang lingkod ng Diyos. Dapat itong disente at may representasyon. Pwede bang ang mga miyembro ng iglesia ay naninirahan sa magagarang tahanan tapos ang manggagawa ng Diyos ay nasa barong-barong? Mayroon itong malaking disconnect at nagpapakita sa uri ng pananampalataya ng mga miyembro. Ang manggagawa ng Diyos ay representative ng Diyos, kung paanong ang ambasador ng isang bansa ay representative ng bansang iyon sa ibang bansa. Kung paanong ang ambasador sa gobyerno ay tunay na pinangangalagaan yung imahen ng kanilang ambasador. Dapat ganun din ang pangangalaga ng iglesia sa imahen ng kanyang mga manggagawa. Ikatlo, pananamit. Kailangang laging kagalang-galang sa pananamit ang isang manggagawa ng Diyos. Hindi pwede siyang maging gusgusin o magsuot ng punit-punit na damit. Ang tawag pa naman sa manggagawa ng Diyos ay man of the cloth.
Kaya paanong magiging man of the cloths kung walang maisuot na maayos na pananamit? Hindi naman kinakailangang signature clothes. Ang mahalaga'y decent clothes. Ang pananamit pa naman ng tao ay nagdidikta sa kanyang pagkilos. Di ba? Napansin niyo yun? Kung kayo ay magsusuot ng Amerikana, iba ang magiging kilos mo kung ang suot mo lamang ay t-shirt at maong. Ikaapat, pagdalaw kung may sakit o kaya'y nabilanggo. Ang pinahahalagahan dito ay ang pagkakaroon ng manggagawa ng Diyos ng isang strong support community na magmamalasakit sa kanya sa panahon ng kagipitan o sa matinding pangangailangan. Hindi niya dapat maramdamang siya'y nag-iisa, sapagkat ang buong iglesia ang kanyang pamilya. Kung ang may sakit na miyembro ay nangangailangang siya'y dalawin ng manggagawa upang ipanalangin, ang may sakit na manggagawa ay nangangailangan din ng panalangin at dalaw ng mga miyembro. Ang Diyos ang magagawad ng pagpapala sa mga taong magpapala sa mga manggagawa niya. Ganito ang wika sa verse 34. Kaya't sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, "Halikayo, mga pinagpala ng aking ama. Pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa ng likhain ng daigdig." Ito ang langit at ang gantimpala ng buhay na walang hanggan. Binanggit din sa ating aralin ang isang malungkot na kalagayan, ang pagkakait ng pagpapala sa mga manggagawa ng Diyos. Ganito ang wika sa verse 42. Hindi ninyo ako pinakain nung ako'y nagugutom. Hindi ninyo ako pinainom nung ako'y nauuhaw. Hindi ninyo ako pinatuloy nung ako'y isang dayuhan. Hindi ninyo ako dinamtan nung ako'y hubad. Hindi ninyo ako dinalaw nung ako'y may sakit at nung ako'y nasa bilangguan. Kung gantimpala ang tatanggapin ng mga nagpala sa mga manggagawa ng Diyos, ang tatanggapin naman ng mga nagkait ng pagpapala sa mga manggagawa ng Diyos ay kaparusahang walang hanggan. Ganito ang wika sa verse 41. Lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na di namamatay na inihanda para sa mga diablo at sa kanyang mga kampon. Ang bigat nito.
Ang daranasin pala ng mga nagkait ng pagpapala sa mga manggagawa ng Diyos ay tulad ng daranasin ng mga dyablo at mga kampo nito. Ang Biblia ay gumamit ng tatlong salita upang tiyakin ang parusang walang hanggan. Ang isang salita ay ang Sheol o libingan sa kailaliman ng lupa. Another one is ang Hades, na daigdig ng mga patay. At ang ikatlo ay ang Gehenna, kung saan sinusunog ang mga batang iniaalay sa mga Diyos ng mga pagano. Nang lumaon, ito ang tinatawag na impyerno. Kaya't ang magkakait ng pagpapala sa mga manggagawa ng Diyos ay mapapasyol, o kaya'y Hades, o kaya'y impyerno. Mabigat ang sinabi ng Diyos kay Abraham sa Genesis 12:3. Ang sa iyo'y magpapala ay aking pagpapalain, at ang sa iyo'y sumumpa ay aking susumpain. Katulad ni Abraham, ang mga manggagawa ng Diyos ay anointed, espesyal sa kanyang paningin. Ang Diyos ang gaganti. Ganting pagpapala sa mga magpapala at ganting pagsumpa sa mga magpapabaya. Alam natin na tanging ang pananampalataya kay Jesus ang makapagliligtas sa atin at hindi ang mabubuting mga gawa. Very significant na sa pagtalakay sa paghukom, ang ginawang basihan ni Jesus sa kanyang paghatol ay ang ginawa nating o hindi natin ginawa sa kanyang mga manggagawa. Hindi dapat ipagkamali na ito'y salungat sa doktrinang nagsasabi na tayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng ating mga gawa. Ganito ang wika sa Efeso 2:8 at 9. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong mga gawa. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Ang sinasabi lamang ng ating aralin ay ito. Matapos tayong maligtas, kailangang ipakita natin ang kaligtasan sa pamamagitan ng pagmamahal at pagmamalasakit sa ating kapwa na kabilang dito'y ang mga manggagawa ng Diyos.
O kung iyong isang interpretasyon ang ating bibigyan diin, kailangang ipakita natin ang ating kaligtasan sa pamamagitan ng pagmamahal at pagkalinga sa mga taong nangangailangan ng ating pagkalinga. Tayo'y manalangin. Panginoon, aming Ama, salamat po sa kaliwanagan na bagamat ang kaligtasan ay nakabase sa pananampalataya namin sa iyong bugtong na anak na si Jesus. Ngunit sa sandaling kami sumampalataya, susundan ito ng paggawa ng kabutihan, lalong-lalo na sa aming kapwa na nangangailangan ng tulong. Salamat din, Panginoon, na ang isang interpretasyon ng araling ito ay ang aming pagmamahal, pagmamalasakit sa mga manggagawa ng Diyos na itinalaga ang kanilang buhay sa iba't ibang mga iglesia upang maglingkod sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.